Another day, another morning. Pagkahuman din ang pangaligo buntag, pagkahapon day anak ka nakahuna-huna si mo o Tabanog. Siyempre, nalingaw lang po ko bijo-bijo bidyo dariya. Unya kay nihinay man ang hangin, ang Tabanog ni hinay na lang po siya naog. Diligid mo lupad ang Tabanog, no? Pag walay hangin, maunang namisigid yung panaghoy pag magbalopad kag Tabanog. Makahinomdom day ko sa akong kaagi sa unang ahaw, pagkay ko muhim o Tabanog, unya magdagandagan, may anang bakante para malupad lang ang among Tabanog. Unya, iniglupad pag yung sa mga sangit sa kahoy, unya mabungkag. Pero karon dili na ka hinumdo ug unsaon to siya paghimo. Grabe makamingag yun sa unang panahon no. Nang dula ra bitaw ang naa mong imong hunahuna unya bunal ra imong kahadlukan. Kasama Bitaw, na So, namalhin hindi sila palupad ang tabanog dari asa dako nga bakante. Aron dili daw masangit ang ilang tabanog. Unya, wala yun yung kasangitan dari ah. Tumoy na rin kigluparan ilang tabanog ana ah, pagkataon-taon na putol ang ilang pisi. So, mauto na nguli na lang may dari ah nagluto migbiko. kay nakahuna-huna man migluto o biko na no? syempre ato ang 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 iyang mga tuno. Gamay lang dahil nga biko ang among lutoon kaya syempre tambal ang may sibog-ibog. Kanang pag walay biko lamay ikaon, pag naay biko lamay lagi hapon <laughs> Ako lang din gipugan ng mga lubidra ang among isagol sa among lutuan nga biko. Unya basta matingala mo nga ako na siyang gikamot-kamot, lain po lugatuan na siyang tiilon. Ay mo ka kay ka kayo ng hunaw mampu gahapon. Nunya kami raman po yung mga gahapon ani. Kay dili pod mi manghatag. Yun ang mga makupuga sa mga tono at mga lubi, syempre na mga siyang himoong latik. Sa iyo na kayo latik, no? imuha lang na ukay okayin sa nagsigang nga kayo. Ukayon lang na animoog mga pila ka oras, hantun nga malatik siyag maayo. Kung dili po na siya mahimoog latik, kung dili po na animo butangan o asukar. Ukayon lang yun na animo siyag maayo, hantod nga malatik na yun na siya, kanang gamay lang lang yun kayang iyahang sabaw. O paminaw ni no, nga na latik na na siya, kanang gamay na lang ayang sabaw at ano ibutang among nilong ag nga malagkit kaganihan. So gamay ra ni nga ang among giluto, no? kay mga on. So, pag. Ikaw man rin ako pangaon, anak, kaya naglingkod-lingkod na day ko dari sa unahan, kaya pritig yung presko ha sa hangin. Lami kay sa paminsar, og hapsay kay sa imong hunahuna ning presko nga hangin, no? Og mingaw nga lugar. Pag ma day, anak, kay pila naman po may kaadlaw ng sa balay ni mama, nang uli na day ni anak. Og malang to salamat sa pagtanaw.